Tama nga, kapag nag-decide ka na mag-level up sa buhay mo, sa ayaw at sa gusto mo, aalis ka talaga sa comfort zone mo. Yung mga bagay na hindi mo ginagawa dati, kailangan mo nang gawin ngayon. When you ask for growth, babatuhin ka ng mga challenges sa life na akala mo hindi mo kaya. Dito talaga masusubok ka. Life will stretch everything to you. Your finances, expenses, lifestyle, mindset mo. Especially awareness mo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa life mo. Hindi mo to matatakasan kapag gusto mo ng breakthrough because the universe will see kung talaga bang deserving ka sa mga bagay na gusto mong makuha. Lahat ay may kapalit. If you ask for success, when you should invest time, effort, passion, and persistence sa ginagawa mo. Kaya kung napanood mo to, accept the challenges na binibigay sa'yo. Embrace it. Naniniwala ako na kapag nalampasan mo yan, worth it lahat ng pagod mo.